Pasalamat po, mga kapatid, dito po sa dako ng MCGI San Jose, Tacloban City, Leyte, Eastern Visayas Chapter. Maulan po dito sa Tacloban ngayon. Bro, kaway-kaway. Hey! <laughs> Happy pasalamat, mga kapatid, dito sa dako ng San Jose, Tacloban City. <laughs> Brad Rudy, you know.
Pag-ibig.
Pag-ibig sa San Jose.
Kumusta?
Okay la. Kakuan pala kanina, kaulpot la. Ani Brad Rudy.
Ani ka gud it kuan iton SPBB? Ay.
Adto Samar, Lobin. Kay biyahe ko buwas sa Maasin. Oo.
Kaya di ba na piyesta na?
Oo.
Di ka na, gawas ka daw.
<laughs> Biyahe ko buwas sa Biliran.
Dako na din kita iton pagbinag nimo.
Waray pa. Kuan na ini, may-ada tulo nga na padoktrina.
Ay, ba,
Ano sa adto ha NHB Bulacan, ano sa ha Japan, ano sa Montreal City, Quebec, Canada. Ito, nakikita man nila ang gawain.
Natambok.
<laughs> Adin local store, didi ha San Jose. <laughs> Yun, no, kaway-kaway.
Uy!
Uy! <laughs> Happy pasalamat na Sis Kaya, Brad Dax.
Abot ka pala?
Oo. Waray pa Sis Julie.
Adto sa ko.
Ay, ito sa ko busy. Pag-ibig at kapayapaan.